New variant sa Toasted Siopao, oh my God, chicken flavor. Magbasol jud ka og di ka makatilaw ani. Labi na pod kaning ilang banana muffin. Ako jud nang ipanghinambog sa inyo ha kay oh my God, perti ka pangalami sa mga luto nila. Sakto pod jud kaayo ni pampasalubong sa imong pamilya. Kaya mo jud ning gibalik-balikan kay mura na jud mig nangaadik sa ilang toasted siopao og sa banana muffin og banana loaf nila. Unya syempre dili pod jud ko mosugot na kami ra ang makatilaw. Unya basin nakaingon pod mo ba na pork ra ang flavor sa ilang toasted siopao, naa na po ilang chicken, guys. Unya oh my God, banana loaf, grabe sulit. Trip sa turo mga kajam ba ni na pug ko aning atong trip kay sureball na pug ko na food trip na pud ni. Karon ako ang magpahibalo sa inyo ha na ang Richlom nagawas na og new variant sa ilang toasted siopao. Sa mga wala nakatuod, kanara ang mga landmark, Jollibee, diri na po dayon, unahan ra ka gamay. Makita po dayon nimo ni sa gawas. Ang ilang toasted siopao, chicken flavor og pork, nagkantidad ra og eighteen pesos. Ang ilang banana muffin, fifteen pesos only. Maunang pagkahuman na palit sa toasted siopao nila na chicken flavor ning uli po dayon mi diri sa balay sa ilang mama kay gusto pod lagi na mo ipatilaw. Amo jung gingon kay mama ba na ma, na ilang bagong flavor ba ato ning tilawan, dili pwede kami ra ang makatilaw. Inigabre pa lamang gani nimo sa paper bag, murag mulapos jud sa screen ang kahumot sa ilang siopao. Unya lang tawa ra gud ninyo na mga kajamo, ako ang abrihon na. Mm, mao na ang pinakaunod. Wala na limbong. Basig mo ingon mo tuod kay vlogger dagkog unod. Dili naman na madugangan ng palaman ana kay siyempre luto naman na daan. Basta kay pagkitkit lagi nako, paghungit nako sa kong baba ba nakaingon lagi ko kinsa man ko. Hapit ako nakalimtan ba na ako dito si Natoy na mahal na mahal ka. Bisan si mama niingon na gani na kung di mo motilaw ani na pagpaigo mo sa inyong kinabuhi kay lami kayo ni. Imbis na mo patanang ipa-snack sa mga panday ni mama na kamera man gahapon dahil naghurot. Sa sunod na lang siguro mobalik na ta didto. Unya kani pong nga Ate Ira ninyo oh, lantawa ra gud ninyo na oh, pareho ra man na sinukod ba. Pero sa Ate Ira ninyo nag-istorya jud siya sa kuha na lami kuno kayo ang ilang chicken flavor kay juicy siya ba, malasado ba gud ang unod. Unya halata po jud kaayo na wala jud siya gitipid. Kani na snack bagay jud kayo ni parisan og kape or bisan juice. Pero ako bisan pag wala pa ni panulak, bisan pag tubig ra na kumbate na kayo ni sa kuha. Sulit kayo ba kay mabusog na bugod ka? Pwede na man gani kag dili maniud to. Unya pagkasikandi pod, naghuna-huna na pod mi kung sa among snackon ay nakahuna-huna naman pod mi aning banana muffin. Mao na nga ako na pod jud lang gibalikan dira kay mura jud na addict jud ko sa paninda nila. Ang ilang fifteen pesos ingani kadak-a. Atong bukon ha kay para makakita jud mo ba na wala siya gitipid sa banana. Lantawa ra gud ninyo na oh. Mm, naa pa juy mga pasas-pasas o kaniang walnuts na okay kayo oh. Sama sa ingani baka na mo stop over bago ka sa ilaha. Halimbawa tricycle driver ka o gikapoy ka, need nimo mag-snack-snack. Ahunong ra ka sa kilid nila unya snack-snack po ka diri sa kilid-kilid ra ba. Kumbate kayo oy. Mao na pagkahuman akong tilaw dira, pagkahuman akong kaon na nagpalit pa jud kog dugang dira og katuang toasted siopao og banana loaf. Akong ipakita sa inyo ha unya kung unsa kagana ang ilang banana loaf, guys. Tama jud kayo pasalubong. Hadlok pa ko mainitan, mura pug puti. Karon ako na pod i-introduce sa inyo ha ang ilang banana loaf ha. Ang kaning banana loaf guys, nagkantidad niya og ninety-five pesos only. Pero grabe kasulit kay lantawa ra gud ninyo na kung saan nakadak-a oh. Mura ra pud nag-slice bread pero grabe wala jud gitipid guys. Kay naa na si Jay raisin, peanut, walnut og chocolate. Na sure jud ko na malipay ang pamilya nimo og imong mga bata. Atong slice para mas maklaro ninyo. Lantawan ninyo ha. Oh my God, guys! Unya, syempre, ang always na mantilaway, sila mama ug papa. Kay murag arakalain man pud kita ray magkaon-kaon diha ah. Basta kay the best jud siya kaayo guys. Grabe niya ka fluffy. Grabe ka humok. Ato po dayon ng hiwa-hiwaon in a good size. Kay para pag naay gusto mo punit, ah, punit ra lamang. Unya basig mo ingon pud mo ba na dako ra man kayo ni na size, ayaw mo ka problema kay naa po ilang sixty-five pesos only. Gamay-gamay ra ani. Unya kung gusto jud mo katong mas gamay, ah, kadto mong tag kinse pesos. Mao tong katong banana muffin. Pero ako dira kumbate jud kog kaon guys kay perte man jud intawon ning lami. Ah, oy, bisan lagi tubig ra akong panulak pero the best jud kaayo. Lantawa ra gud ninyo na oh. Kinahanglan nimo siya ampingan pagkaon ba kay basin og magkataga kay grabe niya ka fluffy. Lantawa oh, no, natagak no. Ay grabe, the best jud kaayo ba. Kaning mga ingani na pagkaon mao ni ilhanan na wala jud gidali-dali. Kana jud with effort jud ang pagkahimo ba. Kana bagong gitawag nilag kinasing-kasing. Mao na ngayon na mo pagdugay-dugay dira kung gusto mo makatilaw, abisitahan ra lamang ninyo sa Richlom. Naa ra ang location sa video. Ako nang gipakita sa inyo. So maura to. Bye bye, I love you.